So what's up mga kaklista? It's me again, Patrick Patricio. Okay, for today's video guys ay pupunta tayo ngayon sa Vermosa. Okay, as you can see, ito ay isang ano, yung road, Pasong Buhaya, papunta doon. Okay. Alright. Pasensya na kung maingay. So yung mga kaklista, good morning, good morning sa inyo. O kung anong oras nyo man ito pinapanood, good morning, good afternoon, good evening, kung ano man yan. So, ingat kayo kung nasan man kayo ngayon, ha. Okay, so for today's video ay ipapasyal ko kayo doon sa Vermosa, kung saan ako naglalaps. Pero hindi naman tayo patak na maglaps, ha. Tamang ano lang, papawis lang tayo, okay? So hindi tayo masyadong makakapagsalita, gawa nga ng nakakahingal. Habang pumapadyak, hindi tayo sanay. Okay. So yan. Sana nakikita ng maayos itong ano no, yung sa camera.
Dito ah.
Kasi nung nakaraan mali. Mali yung anggulo na nagawa ko. Naka, masyadong nakababa. So sana ito perfect na. Alright. So yan, kakanan na tayo dyan. Okay. Kanan, kanan. Ito ay papuntang Imus District. Okay. So weekdays ngayon, kaya maraming sasakyan. Kaya daan-daan lang tayo. Yan. Yan, dito tayo sa kanan. Uy, may rider doon, oh. Tingnan natin ano nangyari. Tingnan muna natin. Good morning, kuya. Anong problema, kuya?
Wala, nandiyan ko lang.
Ah, okay, okay. Kala ko. Okay. Thank you po. Yan. Yung mga ganong senaryo, minsan binababaan ko talaga yan. Baka may kailangan silang tools or ano man. At least, matulungan natin sila. Okay? So tara. Vermosa na tayo. So guys, nakapunta na pala ako dito, no? Para maano ko lang muna kung paano yung laps nila dito. Kasi nung first time ko, nangangapa pa ako dyan eh.
So sakto. Pagkatapos yung maglaps, ayun oh, may Jollibee. Ano tong isa? Peri Peri. Tapos, ano yun? Uh, Coffee Bean and Tea Leaf. Tsaka Burger King. Yan. Pili na lang kayo dyan. After nyo maglaps. So ngayon, kakaliwa tayo. Tingin muna tayo sa kaliwa. Okay, may side mirror tayo. Clear. Ay, hindi pala. May sumulpot. Ang bilis. Hindi tayo maka... Hindi tayo maka-segue. Okay, sa motor na lang. Ready, set, go! Okay. Tayo. Yun, habang naka-green. Abot kaya? Abot kaya? Oh no, hindi tayo umabot. Orange, red. Okay. Stop muna tayo dyan. Alright. Okay. I-stop muna. Is kakaliwa na tayo dito. Yan. Nasa likod ko pala yung logo ng Vermosa. Okay, let's go na. Green na siya. So, pwede tayo mag-go. Safe na safe, di ba? So, tingin ka sa kanan. May may motor, may sasakyan. Ayan, no? Kapwa mo siklista. Alright, o dito na tayo. So, welcome to Vermosa. So, ito yung tinatawag nilang Vermosa, no? Okay, so medyo ano yung, medyo basa ang ating uh, kalsada. Gawa nga ng umulan kagabi. Okay, so rides rides tayo. Baka konti lang mag-rides dito. Tingnan natin, depende, no? Yan. So, nandun yung simula nung paglalaps dito sa Vermosa. O nga pala, dito sa may gawing kanan ko, meron dyang trail. So siguro minsan subukan natin yan. Hindi ko pa nasubukan eh. Okay. Maano kasing damo, ma makapal yung damo. Saka sigurado basahin ngayon. Mulan eh. Okay, so ito yung start nung loop dito. Ay, loop tuloy, lap. Okay, dito yan. Dito na yung starting point ng paglalaps. Okay. Yan. Tapos meron dito sa gawing kaliwa ko. Yan. Swimming pool yan. Ang masama, hindi ako marunong lumangoy. Yan. Okay, so pag nagsuswimming, sa gilid lang tayo, kakapit sa tiles. Sheesh. Okay, o yan. Dito yung may pool dyan. Kung gusto niyo mag-swimming.
Okay. Yan. So ang pagkakaano ko nito dati, nung nag-laps ako dito, as per sa aking speedometer, ang nakuha niyang ano is, yung dulo is four, ano siya, four kilometers, four point something like that. So ano to, ah, balikan is nasa eight, eight kilometers. So sa isang lap mo, may eight kilometers ka. Okay, nasa sayo na yan kung paano mo anuhin, kung ilan laps gusto mo, diba? Yung mga nagwo-walking, oh. Thank you, kuya. May nagpipicture, diba? Minsan tsambahan lang yan sa Facebook. Lalo pag Sabado, nako, dami nagpipicture dito. Tapos ah, merong group, nakikita mo na lang yung sarili mo doon. Ha. So meron tayong sample na picture dyan na ano, na pinicturean ako nung previous na uh, ride ko dito. So ilalagay ko na lang yan sa screen yung picture ko. Okay? So yan. Hingal lang. Grabe. Ha. Medyo nahirapan ako mag ano, salita habang nagbabike. Nakakahingal siya mga kaklista. Anyway, ganun talaga. Yan. So kakanan na tayo dito. So yung kanina, di ba yung bago tayo bago tayo kumanan, ito yung diretso nun. Pag diniretso mo, ito yun. So hindi lang siya kasama sa laps. Okay? So yan, dito sa gawing kaliwa ko, maraming nagwo-walking dyan. Lalo pag Sabado, Linggo. Dami. Okay. So ngayon, nagwo-walking. So ngayon, takbo na <laughs> tayo. Bike, bike. So dulo na to, four kilometer. four point something, four point two. Okay, let's go. Ha.
So yun nga guys, no? Nabanggit ko kanina dun bago tayo makapunta dito. Yung mga senaryo na may makikita tayong ano, uh, baka kailangan ng tulong. Hindi natin alam, baka naplatan lang or what. Hintuan lang natin, tanongin natin, baka meron tayong maitulong. Makapiright tayo dun, merong tugtog. Okay, so saan na ba tayo? So nagdadala din ako ng patch kit in case na may mangailangan ba. Wow, grabe usok ni kuya. Ah, so yun nga, nagdadala tayo ng patch kit in case na may mangailangan. O syempre, ako din, pag kinailangan ko, di ba? So yun. Yun lang naman yung mga basic na dinadala ko. Tools, hand pump, tsaka patch kit. Yan. Ano pa ba? Ayun, interior. Dala kayo ng extra interior. Pag nagra-ride kayo, mapamalayo man, malapit. Hindi mo masabi yung ano, tawag doon, yung bigla kang mabutasan o ano man. Okay. Palit tayo ng gear at ahon siya. Alright. So yan. So nakikita nyo ngayon is yung The Courtyards Vermosa. Okay. Yan yun. Uy, meron nag-aerobics dun. Kulay yellow. So yan. Courtyards Vermosa na tayo. Okay. So diba? Wala masyadong sasakyan. Kaya marami nagbabike dito. Alright, alright. Yan oh. Oh, lalo tayo sa dulo. Pag ahon mo yan, dulo na yan. Ayan. Marami ring nakano dito. Mga naka fat bike. Konting ahon. Tapos yun, yung dulo. Yun na yung dulo ng four kilometer. So pupuntahan natin.
So ko rin subukan mag ano eh. Tawag dun. Yung rigid fork. Parang okay eh. Hindi naman tayo nagtitrail. So we'll see. Subukan natin kung meron. So ayan no. Nandito na tayo ngayon sa dulo ng lap. So ito yung ma-reach mo pag four kilometer. four point two something. Basta nasa four kilometer siya. Okay. So ikot lang tayo. Yan. Pwede ka magpahinga dyan tulad ng ginagawa nila. Di ba? So ngayon babalik na tayo doon. Yan. So mas mabilis na to kasi pababa. Hindi tulad nung papunta tayo dito is medyo paahon siya. Kaya mabagal ako. Okay. So babalik na tayo dun sa starting point natin kanina. Alright. Let's go. Eh tayo tamang papawis lang eh. Pero gusto ko rin masubukan long ride. Kunyari, punta ako Tagaytay. Yan. Ang hirap magyaya kasi mahina pa tayo sa ganun eh. Baka tayo pa yung pabigat sa kanila. So basta, tingnan natin. Yung pala no, nabanggit ko kanina is uh, yung La Salle Zobel. So hindi kasama siya, hindi siya kasama sa paglalaps dun sa eight kilometer nyo. Nasa sa inyo na yon. Siguro madadagdagan lang ng ano, mga two or two kilometer siguro, ganun. Mas mararating mo na yung ano, yung La Salle Zobel dito. Yung iba, no, dumadaan din dun para dagdag sa laps nila. So yan, kakanan na tayo dito.
Yan. So kanan tayo dito. Alright. So kanina nandito tayo sa galing kaliwa. So dito na tayo. So yun, ang ganda no. Green na green yung ano. Gawa ng umulan. So mga kaklista, no. Every Saturday dito merong ano, merong uh, nagti-training ng aso. Ang galing ah. Tapos minsan, pag linggo merong mga event-event dito sa Vermosa. I-check niyo yung Facebook page nila para kung ano mga event na malay nyo, gusto nyo puntahan. Yan. So ilalagay ko na lang yung link dyan sa baba, yung location nitong Vermosa. Okay. Basta dito lang to sa Imus. Pag galing ka ng Dasma, pag nakita mo na yung Imus District, kumanang ka na. Dire-diretso na yan, makikita mo na yun. So pag galing ka naman ng Daang Hari, so yun, dire-diretso lang. Tapos pag crossing ng uh, S M Molino, meron dyan yung napakagandang overpass. So wag kayo dun, lusot lang kayo sa ilalim. Okay, so hindi ko alam yung overpass na yun, online class ata ang gumawa nun. So anyway, joke lang yan ah. So dire-diretso nyo lang yun at yun, matutumbok nyo na tong Vermosa. Kung ano yung dinaanan ko kanina, kasi ako hindi ako nanggaling dun eh. Sa Pasong Buhaya ako. Okay. So ayan. So nakikita nyo yung diretsong to. Yun yung papuntang ah, La Salle Zobel. Okay. So ngayon, hindi naman tayo pupunta dyan. So sinabi ko lang, kung gusto nyo dumiretso dyan, La Salle Zobel yan. So kakaliwa tayo ngayon dito. Para makumpleto na natin yung eight kilometer laps. So sa isang lap, parang mga eight point, mga eight point four something. Yan. So ito, yung kaliwa ko. Ay, yung kanan pala. Yan yung trail, ano, kapalanda mo eh. Paano tayo magte-trail niyan? Susubukan natin. So alam ko ang entrance fee dyan is twenty pesos kung hindi ako nagkakamali. Okay, so next time punta tayo dyan. So kanan tayo dito. Yan. So malapit na tayo matapos sa one lap natin. Okay. Ayan oh. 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 Lapit na. Tapos pagkaliwa natin dyan, yun na. Yun na yung starting point, at the same time parang finish, finish line din. Parang ganyan.
Alright. So ito na yung starting point natin. Let's go. Ito na siya. O, tingin-tingin para ano. So ayan. So ito na yung starting point natin at finish line at the same time. Okay. So yun lang mga kaklista, no. So tatapusin ko lang to. Maglalaps muna ako. So at least naipakita, naipakita ko sa inyo kung anong meron dito sa Vermosa, lalo na kung gusto nyo magbike dito, maglaps. Okay, mag-swimming dito sa kaliwa ko. So yun, so at least may idea na kayo kung ano yung itsura niya. Okay? So yun lang mga kaklista. So magbabike muna ako dito. Konting papawis. At uh, kita-kita tayo soon. Uh, ride safe mga kaklista. God bless. Bye-bye. Sheesh.